You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is uh, nag-harvest tayo ng mga Y Bs natin na panglaro natin sa One Loft Race. So tuturuan natin silang makipagrambulan kapag kakakain sa patukaan. So unahin natin ay si two oh five. two oh five, may make sure ko lang kung kaninong anak yung two oh five natin bago natin siya i- i-release. Okay, two oh five, anak ng ating uh, Texas Dash na nag first place, tapos ng ating Plymouth, uh, nag first drop sa ano twenty twenty-one. Okay, ito si two oh five. Yan. Bale ano yan, uh, mapupunta sa One Loft. Gondo, tangkad. Ano na natin, tuturuan na natin silang makipagrambulan kapag kakakain. Ito naman si two oh three. Kaninong anak si two oh three? two oh three, ito. Anak naman to ni Blue Bucket tsaka ni Peter Pan. So mapupunta rin to sa ano. Oh, tumutuka na kagad. Mapupunta rin to sa Peach Classic natin. Ayan, sa Peach Classic naman yan. Yun oh. Tago naman kagad. Ang ganda ng drop niya, oh. Teka lang, kailangan makikita. Yan, ayun oh. Yan si two oh three natin. Anak ng ating ano. Ah, bali magpinsan tong dalawan to sa tatay. Kasi ano, tag yung tatay nila ay mag-nestmate. Ito naman si two oh one. two oh one. Hey Bruno, come on! Yun. Ito naman sa anak naman to ni ano natin, eh, Sweetie Babe. Bali, full sibling naman to ng mga tatay nila. Yan. Full sibling ng mga tatay nila. Yan. Ganda oh. Si two oh one. Grabe. Nako. Ready to go. two oh one. Full sibling ng mga tatay nila yan. Uh, ito naman si two C, ah, two two six. two two six. Kala. Titignan ko kasi yung ano, yung list natin. Yan, two two six. Ayun. Ito naman ay sa anak naman to ni Splash natin, Three Star in the Sun. Ayun, no? Ah, medyo malaki na yun. Yan. Okay. Nasaan na sila? Ayun, kumakain na nga kaagad, oh. Yan, ano na sila, uh, tag dito. Hindi ko talaga sila pinasubuan ngayon para matuto na silang makipagdigmaan sa pagkainan. Okay, ito naman si two oh four. two oh four. Hmm, kaninong anak ka? Okay. Teka lang.
two oh four. Hala. Ayun, nakita ko na. Uh, two oh four. Yun, uh, Charles Rowlog naman to. Charles Rowlog. Yan, ayun oh. Yan, meron tayong two, lima na sila. Okay, okay. So, ito naman ay si two two five. two two five. Yun. Anak naman, Three Star in the Sun. Yan. Three Star in the Sun. Ayun, oh. Mona Lisa. Yan. Kapara sa kasi si Mona Lisa. Ito, malaking ibon to. Sino to? Ring number. Ah, ito si two hundred. Yan, uh, full sibling ni two oh one. Yan, ito naman, oh. Yun, oh. Okay. two, four, six. Pito na. Ah, ito naman ang ating ika walo. Si two oh two. two oh two, yon. Uh, full sibling ng ating ano, uh, tawag dito, uh, anak to ni Peter Pan, tapos ni Blue Bucket natin. Yun, oh, may puti, oh. Ayun, oh. Ganda ng drop, grabe. Yan. Tapos ito naman ay ang, uh, easy. Si two oh six, ang pinakalas natin sa mga hinarvest natin for today. Okay, si two oh six ay anak ng ating Texas Dash Cash. Yun. Playmouth. Mapupunta to sa Playmouth. Ah, sa ano, sa Peach Classic. Yan, mapupunta to sa Peach Classic. Ito yung kapatid. Yun, oh. So, meron tayong nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Yan. Meron tayo ritong nine na na-harvest na. Grabe, yan, oh. Okay, okay. So, dito sila, yung mga bata. Diyan sila ngayon. And then, soon, ipapadala na rin sa One Loft Race kapag ka nakita na natin sila nakikipagrambulan kung paano sila kakain. Kasi kailangan na marunong. Una sa lahat, bago kayo mag-send ng mga young bird nyo sa One Loft Race, una sa lahat, kailangan nyo maturuan paano kumain, paano sila uminom sa, ano, sa drinking water. Yan, isa sa mga importante. Yan. At saka, kapag ka ano na, tawag dito, marunong na silang kumain ng ganyan, ang ginagawa ko naman is, hinahalo ko na sila sa mga veterano makipag, ano, rambulan. Sa dito, dito. Yan. Hinahalo ko na sila dito, yan. So, ito yung mga malalakas ng, ano, uh, tawag dito, malalakas ng makipagrambulan sa kainan. So, ngayon, ah, para di mo na sila ma, masuga, masuga pa, <laughs> sila muna dyan. And then, ito yung mga i-harvest natin soon, you know. Anak ni zero seven, ano, nagtatago, maliit pa. Dalawa yan. Maliit pa yan. Tapos ito, meron tayo rito isa. Yan.
Tapos dito, meron pa isa. Okay, tapos dito, ah, uh, eto, dalawa. Ito maganda, tig-isa sila oh. Nagtig-isa sila ng kulay. Yan, ayun oh, pula tsaka ano, uh, red grizzle. Okay, tapos dito naman, meron tayong dalawa rito. Yan, ang ating bechi, you know. Yan, dyan lang muna kayo. Teka lang. Ah. Yan, ayun oh. Ay, ang bilis naman magtago nun. Mahiyain yung bata na yun ah. Kunin ko lang ulit. Easy. Yan, mahiyain siya. Bahala ka dyan. So, ayun na nga mga kabro ko to. Bali, yan na muna yung ano natin, ang ating update. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Yung ating, uh, tawag dito, ah, ating quarantine area, okay na siya. Tatlong pinto na lang kulang, tapos yun, okay na rin. Linis na lang yan. At uh, inaasikaso ko ng lahat. And then, yun na nga, uh, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin. Yan, bali, yan na muna sila. Maglilinis tayo bukas naman. Ngayon medyo maano pa kasi, tawag dito. Marami tayong ginagawa kaya di tayo masyado nakakatutok. Pero isa yan sa mga good news dahil uh, maaga silang na-adapt ng mga bakterya, pero hindi sila basta-basta nagkakasakit. So isa yun sa mga good news dahil yung immune system nila is tumatatag kagad, lumalakas. So wag nyong sanayin sa sobrang linis kasi kapag ka dinala na yan sa One Loft Race, iba-ibang klaseng ano yan, iba-ibang klaseng uh, bakterya ang pumapasok sa One Loft Race dahil iba-ibang klase at iba ano, galing sa iba't ibang loft yung mga young bird na pinapadala doon. So kailangan talaga maging matatag yung mga ibon. Yan. Alright, isa yan sa mga sekreto ng Kampo Capistrano. Kailangan na uh, huwag kayong masyadong maging ano, malinis. Kumbaga kailangan ano lang, saktuan lang. Siyempre wag naman yung garapal na sobrang libag, 'di ba? Hindi kapag ka meron kayo nakitang ano, uh, something kaagad sa young bird, wag niyong panghinayangan na ano, uh, tutukan. Kailangan tutukan kaagad kasi nandun yung ano eh, nandun yung pagiging wagi. Kailangan nat nakatutok ka. Alright, alright. So yun na nga mga kabro ko to. Bali, dito ko na lang muna tatapusin yung video natin. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Siyempre, ah, huwag niyong kalimutan na mag-sign up sa ating uh, One Loft Race, Capistrano Classic. Yan, uh, isa yan sa mga ano natin, tawag dito, ah, Gagawin itong taon na to. Uh, bali, second season na natin. Hindi mas tututukan natin at mas ano, tatatagan ang ating pagte-training. Alright, alright. So, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli, syempre, ako nga po pala ulit si Brown G. Huwag niyo kalimutan sa Win Companion, Capistrano Classic. Peace out. Let's go.